Pinabulaanan ni Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson ang kumakalat sa social media kaugnay ng umano'y panibagong kudeta o pagpapalit ng liderato sa Senado. Una nang kumalat sa social media na nakakuha na umano ng numero si Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano para maging Senate President. Sa post sa kanyang official X account, sinabi ni Lacson na peke at nais lamang nitong linlangin at lituhin ang taong bayan. Masyado umano nitong minamaliit ang bagong Senate Majority Bloc. Samantala, sinabi naman ni Senator Sherwin Gatchalian na fake news ang social media post. Wala rin naman ang kumakausap sa kanya at wala rin siyang naririnig kaugnay ng naturang issue. Anya, dahil sa mga kaganapan sa Senado at Kamara, mas kailangan ngayon ang matatag na liderato.
Maraming nangyayari ngayon sa Kongreso, sa Senado. Ang kailangan, para sa akin, ang kailangan ng Senado ngayon ay stable leadership para maimbestigahan natin at malaman natin ang katotohanan at hindi na maulit to.
Ang tinig ni Senator Sherwin Gatchalian.